Hello po, kumusta po kayo? Ako po si Master Galen. Andito na naman po ako para magbigay ng dagdag kaalaman po sa inyo tungkol po sa usaping medical health. Ang tatalakayin po natin ngayon sa video ito ay yung tungkol po sa pagkakaroon ng rheumatic fever na maaaring mauwi po sa rheumatic heart disease. Kaya kung bago ka pa lang po dito sa aking channel, click mo na po yung subscribe button at notification bell para updated ka po sa mga video kong gagawin. Kaya po, panoorin mo po. Marahil may mga ilan-ilan po sa inyo na hindi masyadong nauunawaan ng tungkol dito sa pagkakaroon ng rheumatic fever na maaaring mauwi kalaunan sa pagkakaroon ng rheumatic heart disease. Karamihan po o mangilan-ngilan po sa inyo ay naniniwala na ang dahilan daw po nito ay kung tayo ay nagkaroon ng bacterial infection sa ating lalamunan na bumaba daw po, no? Bumaba daw po papunta doon sa ating puso, kaya po sinira po nito yung ating puso, yung mga balbula po doon sa puso natin. Well, hindi po yun ganon. So, ganito po ang nangyayari kasi pag tayo ay nagkakaroon ng rheumatic fever na maaaring mauwi sa rheumatic heart disease. Ang pinakadahilan po niyan na ay talagang bacteria po, no? Yung Streptococcus na bacteria. Napakarami pong uri ng Streptococcus, pero specifically doon po sa Streptococcus beta hemolyticus na tinatawag po namin, no? Group A po yan. Lancefield Group A. Ganito po kasi yan. Halimbawa, nagkaroon po yung isang pasyente o yung bata ng sore throat. Siyempre po kasi most commonly po yung ganitong rheumatic fever sa mga bata sa 5 to 15 years old. So halimbawa po, no, may sore throat po tayo at meron po doon na Streptococcus bacteria. Ang mangyayari po, pupunta po doon yung mga sundalo natin sa katawan natin para, oy, sino ka ba? Sino ka bang pumasok diyan sa lalamunan na yan? Ay, bacteria pala to, Streptococcus. Ngayon, yung macrophages specifically, no, pupunta po yun doon sa mga ano natin, sa parang pinakakampo nila, para tawagin yung mga sundalo talaga, yung mga antibodies po natin, para i-eradicate po or puksain po yung Streptococcus na bakteryang yon. Ngayon po, sa populasyon po ng pagkakaroon ng ganitong kondisyon, talaga naman pong nare-resolve po to sa tulong po ng sariling antibodies, at ang ibang kaso naman ay may karagdagang tulong ng mga antibiotic. Ngunit, meron po sa populasyon ng mga nagkakaroon ng ganito ay hindi lang po yung bakterya ang inaatake ng ating antibodies, no? Pati po yung sarili nating mga tissue, mga organs. Dito kasi po sa pagkakaroon ng rheumatic fever, apektado po dito pati yung skin po natin, yung mga tissue po natin sa katawan, yung ano po natin, yung joints, no? Yung brain po natin, apektado din po yan. At syempre po, yung heart po natin, apektado din po yan. So, bakit ba naapektuhan yun? Bakit ba pinipinsala din po yun, yung mga bagay na yun? Kasi po, yung Streptococcus na bacteria, meron po yan nire-release na antigens. Meron din tayo mga protina na nabanggit ko doon sa mga organ po natin na halos kapareha po ng antigen na nire-release ng bacteria na Streptococcus. So ngayon, nagkakamali po yung antibodies. Pinupuksa niya po yung bacteria, tapos pati yung mga nabanggit kong mga organ po natin, yung mga tissue po natin, pinupuksa niya rin yon, no? Kasi kala niya kalaban din. So may ganun pong tendency na sa populasyon po ng mga pasyente na ganito, yung mga batang ganito, ay yung 97 to 98% okay, nare-resolve nila yon. Pero doon sa 2 to 3%, may ganitong pangyayari po na yung mga individual po ay inaatake din po yung sarili nilang tissue. So ano ba mga inaatake ito? So nabanggit ko nga po, no? Halimbawa po, ang inatake, skin. So yung skin po yun, magkakaroon tayo ng sintomas na pamumula. Mapapansin nyo po dyan sa skin ng mga anak nyo, meron parang maliit na pamumula na kalaunan lumalaki. Lumalaki po, no? At habang lumalaki po yung pula-pula na yon, eh, yung gitna po, no, gumagaling. Pero yung parang pinakasingsing, yung ring, no, yung wall, nananatili po yon. Ganun po. Yan tawag po namin dyan ay erythema marginatum. So, marginatum kasi may margin na kulay pula. So, yan po ang nangyayari. Ngayon naman po, sa joints naman po, maaari din atakihin po yung mga joints po natin, no? Iba-ibang joints po natin maaaring atakihin po yan. So, magkakaroon ng sintomas ng pamamaga, no? Pananakit ng joints po natin, yung mga kasukasuan. So, yung pamamaga ng joints na yan at pananakit na yan, hindi lang maaaring sa isang joint lang, no? Maaaring sa ibang parte o maaaring sa napakaraming joints at medyo palipat-lipat, no? Na nagmamigrate siya, no? Palipat-lipat siya minsan, halimbawa dati sa siko, mga sumunod naman napunta naman sa tuhod, tapos sa ankle, sa daliri. So palipat-lipat, no? Maaaring ganun nyo. So meron din pong pananakit lang, walang pamamaga, no? Yung pag hinawakan mo, walang pananakit. Masakit lang talaga siya, pero hindi mo manonotice na namumula or na namamaga po siya. Ang tawag po namin doon ay arthralgia. No, yung mga nabanggit ko naman po na may pananakit, pamamaga, pamumula, no, yung pag hinahawakan masakit, ang tawag doon arthritis. So ganun po yung mga maaaring mangyari po sa mga joints natin. Ngayon naman po sa brain naman po.
Maaari din atakihin po yung brain po natin nung mga antibodies po natin, no? Specifically yung tinatawag namin na basal ganglia. Yung basal ganglia po na parte ng brain po natin, na parte ng utak, ay responsable po yun sa yung mga dahilan ng paggalaw natin. Halimbawa, may kukunin po tayo. So, may aabutin tayo. So, gagalaw yung kamay natin para abutin natin yung isang bagay. So, may purpose yung paggalaw natin. Ngunit pag apektado po tayo, nung sinira po ng antibodies natin, yung parte ng na basal ganglia natin, na parte ng utak po natin, ang nangyayari po, nagkakaroon tayo ng unpurpose na movement, no? Halimbawa, wala naman tayong aabutin, bigla na lang tayong gumaganon, no? Parang nagkikisay-kisay tayo, no? Biglang gumagalaw-galaw na lang tayo. Tapos halimbawa, may bigla na lang basta parang nagsasayaw-sayaw, no? Kumbaga ginagalaw mo yung parte ng katawan mo na wala naman purpose. Ang tawag po namin doon ay rheumatic chorea. O, pwede rin tinatawag din namin tong Sydenham's chorea o kaya yung St. Vitus Dance. So, ano't ano pa man, basta ganun po ang ibig sabihin ng chorea, no? Yung rheumatic chorea, no, na tinatawag namin. Ngayon, kung doon naman sa puso, mamaya pupunta po tayo dyan, mas didetalyaduhin po natin yung sa rheumatic heart disease. So, sa puso, pag pumunta rin po dyan yung antibodies natin, pupuksain din po niya yan. So, ganun po ang mangyayari, no? Pupuksain din niya po yan. So, ulitin ko po, no? Ang dahilan po ng pagkakaroon natin ng rheumatic fever ay hindi po yung dahil sa bakterya na pininsala po yung mga nabanggit kong organ o yung mga nabanggit kong tissue. Kundi po yun dahil dun po sa antibodies. So, ganun po ang nangyayari. At huwag po kayong mag-alala doon sa mga nabanggit ko po na mga condition po kasi, no, ng different parts of the body, ay pag nawala naman na po, no, pag na-resolve na po yung rheumatic fever po natin, ay magiging okay na rin ang lahat na walang mangyayaring ibang komplikasyon. No? Parang wala lang nangyari. So, ganun po. Ulitin ko, no? Sa skin, yung pamumula, yung tinatawag naming erythema marginatum. So, sa mga kasukasuan naman, no? Mga joints po natin. So, maaari tayo magkaroon ng arthritis po doon, no? Yung mga pananakit naman, yung tinatawag na arthralgia. Tapos naman po, doon po sa brain natin, yung tinatawag na chorea, no? Yung rheumatic chorea. So, Dito po sa pasyente na to, pag acute, nagkakaroon din po ng lagnat. No? Kasi po inaatake din ng immune system na po natin, ng antibodies po natin, yung ano po natin, yung thermoregulatory center po natin para tumaas po yung temperature po natin. So, ganun po ang mga sintomas na kakikitaan po natin sa may rheumatic fever. So, paano ba nadadiagnose po yung ganito? No? So, siyempre, napakaraming diagnose, especially, ano po, yung medical history, tapos yung signs and symptoms. So, titingnan naman po ng doktor yan. Tapos po, yung mga other laboratory tests, kagaya ng ASO, yung anti-streptolysin O. So, tinitingnan din po yan. Pag nag-reactive po yan, maaaring ganun po. Yung ESR, yung CRP, yung CBC po natin. So, tinitingnan po yan dyan, no? Kung damage naman na po ang puso natin, so tinitingnan din dyan yung ECG, yung to the echo. So, napakarami po, no? So, magastos sa test pa lang, magastos na. Kasi po, ganito po yun, no? Kailangan maimbestigahan talaga na kung ano ba to, rheumatic fever ba to? Yung bata ba ay kasali doon sa populasyon na yung antibodies nila o yung sundalo nila sa katawan ay ano, merong problema na pati yung tissue o yung mga organs na nabanggit ko ay inaatake. So, kailangan po masiguro ng doktor ninyo na talagang ito po ay kaso ng dinaranas ng anak ninyo ay rheumatic fever, no? Kasi hindi po pwedeng ma-underdiagnose yung doktor po dyan. Hindi rin naman po pwedeng ma-overdiagnose. Kasi imagine niyo po kung ma-underdiagnose po niya, di ba? Ibig sabihin, gagamutin lang yung sore throat. Pag nagamot na yung sore throat, tapos na. Okay na, no? Eh pag nagka-sore throat ka uli, di ang mangyayari, magwawala, pupunta yung mga sundalo mo, yung mga antibodies mo dun sa lalamunan mo para puksain yung bacteria na nandun. Tapos, yung mga nabanggit ko na naman na pamiminsala, no? Mangyayari na naman yon. So, kasi nga, na-underdiagnose, kala typical na sore throat lang. Hindi niya alam na yung antibodies pala nagwawala-wala din. So, ganun po ang nangyayari. No? Kailangan ma-diagnose po niya. Ngayon naman po, hindi naman po pwedeng ma-overdiagnose. Halimbawa po, hindi naman pala rheumatic fever. So, biruin ninyo, bibigyan niya ng mahabang antibiotic, mahabang gamutan. Di, 'Di ba? Napakagastos na sa side ng family, sa family. Tapos nakakabahala. Biruin mo, akala mo may rheumatic fever yung anak mo na maaaring mauwi sa pagkasira ng puso, na yun pala eh wala naman. Tapos ina-antibiotic ng napakahabang panahon. Tapos hindi naman pala, wala naman pala ganun. So, kailangan nila ng masusing investigasyon, kaya kung ano-ano pong test ang hinihingi sa inyo, tapos po pinababalik-balik po kayo para sa mga follow-up check-up kasi gusto po nila, mas siguro po nila na tama po ang gamutan na ibibigay doon sa inyong anak. So, ganun po yun, no? Huwag po kayong magreklamo na kung ano-ano na lang na hinihingi ng ano na to, ng doktor na to na mga test, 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 pagka-test, test na naman, tapos may ECG pa, may A to the echo pa. Yan pong mga bagay na yan ay sinisiguro lang po nila na maging ligtas yung anak po ninyo. Kasi po, di ba, halimbawa, ganito po kasi nangyayari dyan, no? <coughs> Kasi po, ganito po ang nangyayari po dyan, no? Lahat ng nabanggit ko, pag nawala na yung pag-atake ng antibodies, halimbawa, yung antibodies kasi, halimbawa, na-solve na nila yung streptococcus na bacteria. So, magre-relax na rin yung mga antibodies natin. So, yung antibodies natin, hindi na rin niya aawayin yung mga nabanggit ko, yung skin, yung joints, no? Tapos yung brain, yung heart. So, hindi niya na rin aawayin yon. Ngayon po, pag na okay na, lahat yon mawawala rin, no? Mare-resolve din yung mga problemang yon. Ngunit pagdating po dito sa puso, no? Dito po ang problema. Ngunit hindi lahat ng problema na maidudulot sa puso ay nakakabahala. No, ganito po kasi yon. Ang puso po natin ay may tatlong layer po yan. No, halimbawa, ito po yung puso natin, no? So, yung puso po natin, sa outer po niya, may tinatawag kaming pericardium, no? May balot yan, may covering siya, yung pericardium. O parang bakod niya para hindi siya kasama doon sa mga nasa paligid niya. Ngayon, sa loob naman po, meron tinatawag na endocardium. So, imagine niyo yung puso, sa labas, pericardium, sa loob, endocardium. Ngayon, in between niya, no, yung endocardium saka yung pericardium, yung myocardium. No, yung myocardium na yon, yun yung muscle ng puso. Kaya kung bakit nagpa-pump yung puso natin, kasi may muscle po yun eh. Ngayon po, pag yung antibodies po natin inatake yung ano po, yung pericardium po natin. So, ang tawag doon, pericarditis. Pag yung myocardium naman, tawag myocarditis. Ngayon, pag ang tawag yung sa loob naman, yung endocardium, endocarditis, no? Rheumatic pericarditis, rheumatic myocarditis, rheumatic endocarditis. So ngayon, kahit alin doon, no, isa o dalawa, maaaring magkaroon po kayo ng ganon, no? Maaaring rheumatic pericarditis, maaaring kasama naman po noon rheumatic endocarditis. So, kung alin ba, pero may mga kaso din po na lahat yon apektado, no? Pag lahat na po ang apektado, no, yung pericardium, myocardium, endocardium, ang tawag na po doon ay pancarditis, no? Kung may nanonood man ng mga medical, inline sa medical, mga medical student, yun po, no? Pag lahat na po yun apektado, ang tawag pancarditis. Ngayon, pag na-okay na rin yung rheumatic fever, magiging okay na rin yung pericardium natin. Doon naman sa myocarditis, no, yung myocardium, yung sa muscle. Pag yun po ang tinamaan, dalawa lang ang pwedeng kahinatnan. It's either ma-resolve, okay, maging okay na ang pasyente pag nawala na yung rheumatic fever, o tumigil na, kumalma na yung ano natin, yung mga antibodies natin. Pag na-resolve na, okay na. Wala mangyayari. No, wala nang magiging other complication. Pero pag hindi naman po na-resolve at nagpaulit-ulit at lumala, maaaring mauwi yung pasyente sa pagkasawi. Kasi ang nangyayari po, nagkakaroon ng congestive cardiac failure. So, maaaring magkaroon ng congestive cardiac failure. So, hindi ko kayo tinatakot, no? Napakagagaling naman na ng mga doktor ngayon, kaya naaagapan nila yan. No, siguro ng mga panahon man ni Kopong-Kopong, eh, talagang mga halos madaling mangyari yan. Pero ngayon, magagaling na ang mga doktor natin dyan. Kaya kayang-kaya na nilang anuhan yan, no? Agapan. Siyempre, dapat kayong nasa side ng pasyente, hindi rin kayo nagpabaya, di ba? Ganun po 'yon. So, ganun po, no? Ngayon, doon naman sa endocarditis. No? Pag inatake naman yung ng antibodies natin, yung ano natin, yung loob ng puso, nauuwi din sa pagkasira ng valvula. Yung tawag namin doon ay rheumatic valvulitis, no? Pag gaya nga ng vlog ko, no, tungkol doon sa MVP, na yung valvula natin, ganun ang function, di ba? Ganun ang function. So ngayon, pag inatake yan ng ano natin, ng antibodies po natin, mamamaga yan, kakapal din yan, no, mga mamaga. So pag nagganon-ganon yan, hindi na smooth, banggaan yan ng banggaan. Magkakabanggaan ng banggaan yan. Hindi kagaya ng smooth yan. Ganun lang yan. Ganun lang talaga. Pag kumapal yan na dahil sa pamamaga, magbabanggaan. Pag nagbanggaan ng banggaan, lalong kakapal kasi magkakaroon ng mga deposito ng mga platelet at kung ano-ano pa dito, no? So lalong kakapal. Doon na nagkakaroon ng problema, no? So Minsan, nauuwi yan sa surgery, no? Pag malala na yung kaso ng mga balbula po natin. So, ganyan po ang nangyayari pag tayo ay may rheumatic fever nang dahil lang po yun sa Streptococcus bacteria, no? Nagkaroon po tayo ng sore throat, no? Hindi po yun dahil sa bacteria, dahil po yun sa antibodies natin. Kasi baka magtatanong na naman kayo na bakit yung anak ni ano nagkaroon naman ng sore throat, no? Nakailang sore throat na, nakapabalik-balik na rin sore throat, pero hindi nagkakaroon ng rheumatic fever, no? Hindi sila nagkakaroon ng ganun. Sabi ko nga po, no? Yung pagkakaroon ng rheumatic fever ay may 2 to 3% na populasyon na yung antibodies po nila, no, genetical factors, no, hindi po ganun kagaling kagaya ng mga ibang normal na tao, no. Yung iba po kasi, no, 2 to 3% ng populasyon ng ganun ay pati yung antibodies, ay pati yung mga sarili nilang tissue or organ, inaaway din nila, no, pinipinsala din po nila. So ganun po 'yan, no. Recap ko po, no? Recap ko po, no, bago natin tapusin tong video to. So, meron tayong tinatawag na acute rheumatic fever, meron tayong tinatawag na chronic rheumatic fever. So, yung mga involved sa rheumatic fever, yung skin, yung joints, yung heart, yung brain. No, yun po ang mga apektado, maaaring apektuhan. Ngayon po, acute, ibig sabihin bago pa lang. So pag acute, lahat yon maaaring mapinsala ng antibodies natin, no? Yung skin, yung joints, yung brain, yung heart. Maaari yon, no? Pero pag nawala na yung, pag na-resolve na yung problema, okay na, yung antibodies natin, hindi na rin magwawala. So, lahat yon mare-resolve, no? Pero yung sa valvulitis, no? Yung sa endocarditis, no? Doon ang problema, no? Kasi wala, nagbanggaan na yun, no? Yung sa may valvula po natin, no? Ngayon, magkakaroon na ng sira doon sa valvula natin. Tapos, hindi na gamot. Nagkaroon na naman ng infection yung bata. Nagka-sore throat na naman. Ngayon, magwawala na naman yung antibodies niya. So, uulit na naman. Lahat ng naranasan, maaaring maging sintomas na naman, no? Yung sa heart, sa brain, sa joint, saka sa skin. Ngunit yung sa heart, maaaring ma-resolve din yung sa pericarditis, sa myocarditis, pero yung valvula na naman, yung sa may endocardium, kasi nandun din yung valvula. So, maaari na naman ma-damage. Biruin mo, pa-damage ng pa-damage. Kada magkakaroon ka ng infection, no, ng streptococcus infection, kada magkakaroon ng streptococcus infection yung pasyente, Pa-damage ng pa-damage yung endocardium, no? Nagkakaroon ng pagkasira din doon sa valvula, no? Hindi po yun yung pag nawala na yung pagwawala ng antibodies natin, magiging okay na din yung valvula. Hindi po yun kagaya nun. So habang paulit-ulit, pasira din ng pasira yung valvula, no? Kaya nagiging matagal ang gamutan ng mga may rheumatic fever, no? Kung umabot ng 3 to 4 months, no? Ganun po katagal para hindi po mga, parang nagsisilbing prophylaxis po to para hindi na po pabalik-balik yung streptococcus infection. No? Hindi pabalik-balik yun. So kung hindi pabalik-balik yun, hindi rin magwawala si antibodies. So hindi rin mapipinsala yung mga nabanggit ko, no? Kaya yung mga na-underdiagnose, no, na kala simpleng sore throat lang, tapos pabalik-balik, no, yung hindi nila alam na meron doon pala yung tao pa lang yon, no, yung antibodies niya eh may kumbaga medyo sa kumbaga sa ano, wala sa hulog, no? Pag inatake niya yung streptococcus, atakihin na naman niya yung mga organs. So kada atake, atake rin sa organs. Kada atake do, kada pasok ng antibodies, atake din sa organ. Yung puso naman, yung valvula, yung endocardium, pasira ng pasira, no? Kaya makikita ninyo pag lampas 15 years old na, mga 20 years old, nauuwi sa operasyon yung tao, no? So ulitin ko, hindi po yung rheumatic heart disease or yung rheumatic fever, hindi po yun dahil doon sa streptococcus, no? Yung streptococcus, dahil yun sa infection siya, no? Nagkakaroon siya ng inflammation dito sa throat po natin, no? Pero hindi siya yung sisira doon mismo sa mga ano natin, no? Yung antibodies natin ang sumisira dun sa mga nabanggit ko. So yan po ang ating video tungkol po dito sa rheumatic fever na maaaring mauwi sa rheumatic heart disease. So kung paano maiiwasan ang ganitong kondisyon, syempre po, panatilihin malusog ang bata, tapos regular check-up, no? Yun po. Kung may mga karagdagan pa po kayong tanong na nakalimutan ko sabihin po dito, na gumugulo pa sa inyong isipan na nais niyo maunawaan, maaari niyo pong i-comment dito sa comment box o kaya PM niyo po ako sa aking Facebook page na Master Galen PMS Official. Hanggang sa muli po, paalam pansamantala, kita-kita po tayo sa next video.